Gustong gusto ko itong interview to para makita ko na ano eh, na ano kayo eh. Tandaan niyo ha, magkikita-kita tayo. Ha? Ako yung ano rito, yung kaibigan ng buong Santa Ines. Nung araw ko yung nakakainis. Pero napasok ako sa Oblo. To its paglaya ko, iba na. Mababait na yung tao. Kaya naging kaibigan ko yung mag-asawang mayaman daw, naging mayaman dun sa lugar namin. Kaya, at nakilala ko yung pamilya ni Beyang.
Ano po pangalan niyo pala doon sa karakter?
Ako si Oka eh. Oka. Si Oka ang ex-convict.
Ano ang experience mo sa malaking mga production na nakatrabaho mo? Siyempre, veterano ka, noon pa. Ano naman, Direk, ang pagkakaiba sa ganitong production?
Ang pagkakaiba, nung araw, kumakain kami, dalawang klaseng ulam lang. Yan. Ito ngayon, hindi ko mga maubos eh. Oh. May giniling, may tinumis, meron pang ano, ice candy. Oh.
May dinuguan pa doon sa loob.
Oh, may dinuguan pa sa loob. Hindi ko na nga tinikman yung dinuguan eh, dahil kasi nagpa-iglesia na ako ngayon eh. Oo. Yun. Pero hindi naman, hindi pa ako sumasapi. Yung girlfriend ko pa lang ang iglesia. Yun. Ngayon, kung makukumbinsi niya ako maging iglesia, eh sige, bahala siya. Okay. Pero, hindi, Katoliko ako. Forever.
Direk, paano baka malimutan natin? Ba't mo tinanggap yung project na to?
Hindi, tinanggap ko itong project na ito kasi binisita nila kami, tayo, sa pakibuga mo nga itong aso, baka ako ay matrisyon nito. Okay. Huy! Sige dyan.
Oh, continue, continue.
Oh, ayun. Tinanggap ko kasi nga magpapa-workshop daw siya ng taga Pangasinan. So yun nga yung bata si Beyang. Galing naman. Nag-workshop tayo direct ng ibang mga bata. <laughs> Malabag. Kumusta kayo dyan? Ha? Oo, ha? Tapos naging Cavite na nga kami. Yung mga ano, pinagmamalaki ko nga na yung isang protege namin nasa ano pa, nasa Canada pa ngayon. Yung isa kaalis lang papunta sa Amerika. Kumbaga dahil sa workshop kaya ako natanggap itong project na ito.
Oo. Tinanggap ko yung workshop at project na ito at the same time, para matulungan din yung mga bagong sibol ngayon. Speaking of matulungan, kayong din, sinayo pa kayo mga animal kayo ha. Ang dami nagsusulputan kayo, pa-workshop kayo na pa-workshop. Ha? Sisingil kayo ng 8,500 per session ng ano ng mga bata. Ilang ano yun? Ilang 8,600 yun? Ha? Scammer kayo mga tinalo pa kayo ng lintik. Sabi ni Fernando Poe nung araw, hinalo pa kayo ng pitong demonyo. Tandaan nyo yan ha. Magkikita-kita tayo, tandaan nyo yan. Kasi wala kayong ano eh, wala kayong patawad. Gustong matutong mga batang sibol ngayon na ano na ano kinakana ninyo. Ha? Tandaan niyo yan ha. Kaya ako nagpa-interview ngayon dahil sa inyo. Masabi ko lang ang gusto kong sabihin sa inyo.
Going back direct sa Biyang Anghel sa Lupa.
Oo.
Anong aral ang mapupulot ng mga kabataang manonood?
Mapupulot. Mapupulot sa Beyang ang Anghel sa Lupa, ang mapupulot. Ha? Oo. <laughs> Ang mapupulot. Ang mapupulot. Hanggang ngayon, meron pang anghel. Meron pang anghel sa lupa. Kung sinasabi, ang demonyo daw nasa lupa, meron din anghel. Yun nga si Beyang. Yun. At ako ang magiging demonyo din yung mga demonyo kayo, mga workshopper kayo, sulputan kayo na sulputan, mga pinayo pa kayo. Bumalik ako sa inyo dahil sa ano eh. Gustong gusto ko itong interview to para makita ako na ano eh, na ano kayo eh. Tandaan niyo ha, magkikita-kita tayo. Ha? Oo.
Direk, last, ano ang pwede pang abangan sa Biyang?
Okay. Ang pwede niyong abangan sa Beyang, continuous lang to eh. Kasi meron nang kumakausap sa pamilya ng bata. Parang narinig ko, ABS-CBN eh. Yun ang kaabang-abang. Pagka sinabi namin, kasi protege namin yan si Beyang eh. Pag sinabi namin, o sige, go for it. Siyempre, kasama kami doon, ABS-CBN. ABS-CBN. Nakalimutan ko yung ano, Batang Quiapo. Pag kinuha niyo si Beyang, kami ang kasama ni Beyang na gagawa ng teleserye sa inyo. Nako, malaking produksyon to. Kasi sinasabi nila, nabubuhay daw itong mga maliliit na ito sa subscription. Yung subscription na yan, di ba sabi mo nga na, just ring the bell, subscribe. Yan. Yun lang mga, ano, mga kaibigan, mga kababayan.
Kami ay hindi ng ano, nanghihingi kami ng umaamot kami sa inyo, no, na pag nadaanan niyo yung Beyang ang Anghel sa Lupa, isang pindot lang yun, no? Itong ring the bell. At puntos na sa amin yun. Tulungan niyo na kami, magtulungan tayo. Magagaling naman kami nandito eh. Okay? O ano? Nanonood ka, hindi? Gusto niyo takutan pa eh. <laughs> Hindi, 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 joke lang, joke lang. Joke lang, joke lang, joke lang.